Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go! For today's video, tanghaling-tanghaling tapat ay kumakain nga agad-agad ako dito ng paho. Napakasarap kasi, paano ba naman binigyan nga kami ni nanay ng bagoong. Kaya naman pinagsisigawan ko nga talaga maraming maraming salamat, nanay. Paano ba naman binigyan mo na nga kami ng bagoong na talaga naman tinahi mo pa talaga yung damit ko. Tama po kayo narinig, si nanay po yung nagtahi ng aking dadamitin para sa aking pag-muse ngayong araw. Nakaka-excite talaga na parang nakakakaba. Lagi ko nga talaga naiisip, nakakabahan lang ako sa una, pero kapag nandun na ako talaga naman mawawala rin yung kaba ko. Kaya naman talaga for the chill-chill na muna ako. Ayoko kasing kinakabahan ako. By the way, for today's video, hindi lang sila mama magme-makeup sa akin kundi si Ate Eileen. Kaya naman thank you, thank you very much nga naman po talaga. Sa totoo lang talaga napakagaan ng kamay niya, pero kahit anong gaan talaga siguro ng kamay na magme-makeup sa akin, talagang iiyak talaga ako. Kita niyo naman nga talaga, tumitingin ako sa taas sabay paypay ng mata ko. Paano ba naman medyo lumuluha nga yung mata ko? Konting kulikot lang kasi talaga sa mata ko, lumuluha na ako. Siguro nga ay ganun talaga, lalo na kapag hindi ka naman talaga masyadong sanay na makeup, ha? Dahil Basudenyang Vlogger tayo, syempre masasanay na rin tayo. Hoy! Biglaan nga na po pala tong pag-muse ko at nung June 28 nga lang namin nakita yung post, tapos July 1 na agad. O di ba nakakakaba talaga, paano ba naman 2 days lang? Parang bigla nga ako napaisip kung sasali pa ba ako, paano ba naman hindi nga ako makapag-prepare, pero sabi ko sige, go na to para sa content at para na rin sa talaga sa experience ko. After ilang minute ayan at buhok ko na nga po pala din yung inaayos, sabi ko ay magka-curl na lang para medyo bago naman nga talaga, paano ba naman medyo common na nga talaga ang aking pagiging straight. <gasps> Hoy, straight! Alis na sana kami sa mga oras na yan, paano ba naman yung boots ko ay ayos na, kaso biglang bumigay, paano ba naman bigla nga talaga siya natukal, stock na nga raw kasi to at medyo matagal na rin nga kasi. Medyo matagal na stock, ganun. Dalawa naman dyan yung choices ko, pero ayun talagang pareho nga talaga sila bumigay, kaya naman thank you, thank you very much na lang kay Irish, paano ba naman ina-assist niya na nga talaga ako dito sa sandals. Sandals ko kasi na medyo kumikinang-kinang ay mahirap talagang i-lock, kaya naman sabi ko kay Irish na nga lang, paano ba naman may fake nails tayo mahaba ngayong araw, kaya naman thank you very much sa'yo, Irish. Ay, sa susunod na lang ang pamerienda. Char. Alis na rin nga po pala kami sa mga oras na yan, o di ba naka-jacket ako, paano ba naman itong damit ko talaga naman hindi ko na muna i-reveal, paano ba naman kita pusod nga naman talaga, mamaya na lang. Char. Medyo marami-rami naman rin yung mga tao dito sa mga oras na yan, pero hindi pa nga talaga yan ganyang kadami, meron pa idadagdag yan. Medyo kabado na ako sa mga oras na yan, papasok pa lang ako ng court, kinakabahan na ako, pero wala ay nandito na ako at hindi ako magba-back out. Anong back out? Wala magba-back out for today's video. At taas ko nga nandito na nga yung mga gandang kapareho ko rin nga mag-muse rin nga naman talaga sila. O di ba napakaganda ng mga kasama ko. Pero silang mga Barbie doll. Yung mga supporters ko naman nga naghihintay dito sa gilid at talaga naman for the hiyaw yan mamaya. Akala nyo lang talaga kung alam nyo lang kung gaano ako kasaya sa sobrang lakas ng hiyaw nila. Supportive na naman talaga ang mga taga-hiyaw ko dito for today's video. Tingnan nyo, pababa pa nga lang ako dyan, tawang-tawa na ako. Paano ba naman pati nga si mama na nagvi-video sa akin ay talaga naman for the hiyaw. Halos yung camera ay umuga-uga na nga talaga at parang naglilindol na nga talaga yung kamay ni mama sa sobrang panginginig niya. Pero ayan, pinalabas na nga po pala dyan yung mga muse para pumunta na dito sa gitna. Paano ba naman mag-aanong oras na rin nga sa mga oras na yan. Di talaga aya ang Basudenyang Vlogger niya, may patarpaulin pa for today's video. Uy, ba't ang laki naman yan? Char. Maya-maya nga natatawagin nga daw ang pangalan at maglo-look forward nga raw po pala. Step forward pala, hindi pala yung look forward. Medyo kinakabahan nga talaga ako sa mga oras na yan, kaya naman hindi ko alam yung gagawin ko, pero kung ano yung pumasok sa isip ko, yun na talaga yung gagawin ko.
Sabi na nga ba, confident is the key para nga talaga hindi ka kabahan. Oo, yes po, hindi naman talaga mawawala pagiging kabado pero alam ko na kakayanin ko din naman to. Ngayon lang talaga to, paano ba, first time ko nga talaga mag-muse. Tapos ko, kung maikikwento ko nga sa inyo, isa naman talaga ako na mahiyahaing bata dati. Kaya lahat na nga kami dito tinawag at for the gaganda naman nga talaga ng mga kasama ko dito for today's video. Tara, rampa naman nga daw tayo for today. Thank you very much nga sa dalawang lalaking kumakapit dyan ng tarpaulin ko at hindi ko nga po pala sila kilala. Sorry po at hindi ko na naitanong. Hindi ko na rin po kasi talaga napansin. Hindi ko na rin po alam kung saan sila napunta pagkatapos nilang dalahin yung tarpaulin ko. Char. Ito nga po pala si Ate Joran. Kasama ko nga rin po pala siya sa pagmumuse. O, di ba napakaganda? Parang Barbie doll. Maya-maya nga lang, isasayaw na nga raw po pala. Kaya naman ibongga na natin yung jacket at itapon na natin sa gilid. Char. O, di ba? For the sayaw ng ate mo, talaga namang na-enjoy ko nga talaga yung pagsayaw ko dyan. Paano ba naman napakaraming humihiyaw? Para lang ako nasa concert ng BINI. Hoy, walang ganun. Nag-iisip pa nga kami ni mama kung ipopost pa nga namin yung sayaw ko dito sa may Facebook. Paano ba naman baka maka-copyright nga raw kami. Pero sana hindi naman para maipost ko nga. Bongga naman talaga nitong ni Ate Joren. Talaga naman napakaganda ng sayaw niyan. Parang ako, char. Oh, may magagalit na naman dyan. Hindi daw ako maganda. Huwag kayo. Oh, may magagalit na naman dyan. Na sinabihan ko yung sarili ko na maganda. Confident is the key nga, di ba? Char. Huwag kayo mag-alala. Hindi lang naman ako maganda sa mundo. Lahat naman tayo maganda sa mundo. Lalo nito mga kamuse ko dito. Sobrang gaganda nilang lahat. Para tuloy ako nasa Barbie na dream house. Char. Maya-maya nga lang po pala ay pinagpahinga nga po pala kami. At pagkatapos ay pinag-showdown naman nga. Hindi naman ako na-inform. May pa-showdown, showdown pa pala. Di ba for the Thai lang atin nyo dito for today's video. Magbubudots naman daw nga kami. Kaso nga lang hindi ako magaling magbudots. Kaya naman kung ano na lang talaga yung kaya ko, binigay ko na lang. Ilo-lower ko pa nga sana dyan yung pagbudots ko. Ang kaso nga lang baka mapunit nga talaga yung palda ko. Paano ba naman fitted ngayon talaga naman pang baby nga talaga. Pang baby doll. Uy! Congratulations nga po pala sa ating muse number 3 na si Ate Krista. Krista, Crystal. Ewan ko po talaga, yun lang yung narinig ko kasi. Sorry na. Pero by the way, congrats nga ulit sa inyo. Talaga naman napakagaling nyo nga po talaga. By the way, first runner-up nga po pala ang Basudenyang Vlogger nyo. Second runner-up nga po pala si Ate Krista. Shoutout na rin nga po pala sa best muse ng 2024. Hindi ko na po na-video at hindi ko na rin po alam kung anong pangalan niya. Sorry na po. Pero syempre, still congrats pa rin sa ating lahat. Thank you, thank you very much na rin nga po talaga sa lahat ng talaga naman for the cheer nga naman talaga sa akin at sa lahat na rin nga po pala nakasama ko sa pag-picture na to. Yun lang naman nga po pala for today's video. Thank you very much na rin nga po pala kay Ninang Naning. Ba naman pa-picture nga siya sa akin. O di ba napakaganda ng ninang ko, kamukha ko lang yon. Parang alam na kung saan ako nagmamana. Char. Yun lang naman nga po pala for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Huwag na huwag niyo kalimutan na mag-like, follow, comment, share, and subscribe sa page namin. Yun lang, salamat and God bless. Mwah.